Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Nakaupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos siya magsalita ay sinabi kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila. Sa dami ng kanilang huli ay halos magkansisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinaw- kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatirapa sa paanan ni Jesus at, at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag ka matakot. Mula ngayoy mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Kapag tinawag ka ng Panginoon, tutugon ka ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Gaano nga ba kalalim ang ating pananampalataya sa Diyos? Gaano rin ba ang ating pagsunod sa tawag ng Diyos sa atin? Sa ating Ebanghelyo, makikita natin si Simon Pedro at ang kanyang mga kasamahan na pagod sa ilang oras sa panghuhuli ng isda. Pero bigo sila na makahuli ng kahit na isa man lang. Alam ni Jesus yon, kaya nga inutusan niya ulit sila na pumunta sa mas malalim na bahagi ng lawa. Nangatwiran si Pedro na wala nga silang mahuli at marahil ay pagod na sila ng mga oras na yon. Sa puntong ito, makikita natin ang pagiging mapagkumbaba niya. Sa kabila ng kanyang pangangatwiran, ay sumunod pa rin siya kay Jesus. Alam ni Simon Pedro na siya ay isang mangingisda at malamang ay maituturing na mahusay siya sa larangan na yon. Pero hindi siya tumutol kay Jesus. Kahit na hindi niya kilala ang Panginoon, nagpakita pa rin siya ng pagtitiwala sa Kanya. Pagdating sa malalim na bahagi ng lawa ay nakahuli sila ng maraming mga isda. Kaya nga nagulat si Simon Pedro sa kanyang nakita. Marahil ay napagtanto niya na hindi ordinaryong tao si Jesus. Kaya nga natakot siya. Siya ay muling nagpakumbaba at inamin na siya ay isang makasalanang tao na hindi karapat-dapat siya kay Jesus. Subalit si Jesus ay batid niya kung sino si Simon Pedro. Kaya nga inanyayahan ng Panginoon na sumunod si Simon. Walang pag-aalinlangan na tumugon siya sa paanyaya ni Jesus. Lahat tayo ay tinatawagan para maglingkod sa ating Panginoon. Hindi lang para maging pari at madre, kung hindi maging laikong tagapaglingkod sa simbahan. Pero kung sakali man, ano ang ating itutugon? Tayo ba ay magpapakumbabang susunod kay Jesus?
Tandaan natin na habang tayo ay tumutugon sa paanyaya ni Jesus na maglingkod, ay makakaranas tayo ng maraming pagsubok sa buhay. Ang mga pagsubok na ito ay lalong magpapalalim ng pananampalataya natin sa Diyos. Ang mga ito ay siyang magdadala sa atin sa malalim na bahagi ng lawa ng pakikipag-ugnayan natin kay Jesus. Sa buhay sa seminaryo, ang mga seminarista ay dumadaan sa mga maraming pagsubok. May mga pagsubok sa pisikal, sa mental, at emosyonal. Ang mga ito ay humuhubog sa mga tao, sa mga seminarista, sa mga gusto magpari upang sakali man na sila ay matuloy sa pagpapari ay maging matatag sila sa lahat ng mga bagay, lalo na sa aspeto ng pakikipagrelasyon sa Diyos. Na kapag sila'y naging pare, mas marami pang pagsubok sila pagdadaanan, subalit nang dahil sa mga kanilang naranasan o pinagdaanan na paghubog sa loob ng seminaryo, iyon ay malalampasan nila sa tulong na rin ng ating Panginoon. Harinawa, sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa pananampalataya, tumugon tayo sa panawagan na maglingkod sa Diyos. Hindi man bilang mga pari at mga relihiyoso, kung hindi maging isang laikong tagapaglingkod sa ating simbahan. Maglingkod tayo ng may kapakumbabaan at hayaan natin ang ating Panginoon na dalhin tayo sa malalim na daluyan sa piling niya. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo po kami na mapakinggan ang iyong panawagan na makapaglingkod sa inyo. Bigyan mo po ang bawat isa sa amin ng mababang loob upang kami ay lubusang makatugon sa inyong paanyaya. Akayin mo kami sa iyong piling upang kami ay magkaroon ng malalim na ugnayan sa inyo. Amen.